Hi, hello mga kamaming gala! Panibagong araw, panibagong gala nga na naman. For today's video nga ay follow-up check-up ng batang gala. Nagkarusel nga lang kami para mabilis ang biyahe. Pagkababa nga namin ng carousel ay naglakad lang kami papunta dito sa sakayan ng tricycle. Mabilis nga lang ang biyahe at nakarating na agad kami dito sa clinic. Pagdating nga namin ng clinic ay wala pa si doktora. Naghintay nga lang kami ng ilang minuto at nandyan na din si doktora. Binigyan nga siya ng Prevenar 13 at ng Rotateq. For the iyak malala ang batang gala. Umiyak nga lang ng sandali ang batang gala at okay na ulit siya. Kita nyo nga at nag-iingay pa ang batang gala. Pagka nga nababaksina ng batang gala ay iiyak lang siya tapos okay na ulit siya. Pagkatapos nga ng check-up niya ay maghahanap kami ng kakainan. For the lakad na nga lang kami ni Dadeng Gala at kaya naman lakarin. Pagka nga nasa labas kami ay sobrang kalmado lang ng batang gala. Ang dami-dami nga niyang nakikita at sobrang naaaliw siya. Pagka nga nasa bahay si Batang Gala ay sobrang iyakin siya. Kaya for the tambay ang mga person sa labas ng pintuan namin talaga. Nakarating na nga kami dito sa may Palengke Food Hall by Filipino Cuisine.
Wow!
Matatagpuan nga lang ito sa Cubao, sa taas ng Shopwise. Dito nga is marami ka ring pagpipilian. May Ilocano food nga sila, meron ding Chinese food at iba pa. Naglibot-libot nga rin ako dito at nakakita ko ng bilihan ng prutas, bilihan ng pasalubong, bilihan ng mga bulaklak, bilihan ng iba't ibang klaseng bigas, bilihan ng itlog, at bilihan ng dried fish. Meron nga din silang authentic Southern Mindanao cuisine. Dito nga ay meron ding Charlotte Native Products. Meron na nga kaming napiling kainan kung saan nagtatrabaho ang aking pinsan. Dito nga yan sa Nasi by Bale Dutung. Nasi is more on Kapampangan food.
Wow!
Hinayaan ko na nga si Dading Gala na umorder ng pagkain namin. Umorder nga lang siya ng isang sisig at saka ng isang gulay, kasama na rin ng kanin. Pagpasok nga rin namin dito ay nakita namin tong Bell Iloco. Umorder nga rin kami dito ng bagnet pakbet. Ito ngang pinsan ko ay for the chismis while working. Chares. Mangantayon!
Yes!
Nauna nga natapos yung pinsan ko kaya hinawakan niya muna si Batang Gala. Kasalo nga din namin kumain yung pinsan ko pero hindi ko na nabidyohan. Hapon na nga sa mga oras na ito at makulimlim na. Uwi na nga kami ni Batang Gala at baka abutin pa kami ng ulan. At ayun lang mga kamaming gala. Salamat sa panonood.